Hello, good evening to all subscribers and viewers. Kumusta na po kayo? Ang tagal-tagal ko nang hindi nag ano no, nag-video ng kuan, uh, face to face, no? Uh, kumusta na po kayo? Dito ngayon sa amin, kung ako naman ang kumustahin ninyo, malakas ang ulan dito. Umu- umuulan na. Galing sa mainit na panahon nung March, ah, February, March, April, May. Grabe ang, ang init, no? Ah, no, umabot na kami ng forty mahigit dito ang ano, ang ano, ang kainit, no? Ah, may balita din dito, no? Ah, kumusta na po kayo dyan sa inyong lugar? Mainit ba kayo dyan? Sana uh, mag-ingat kayo, no? Na lalong-lalo na sa may mga hypertension, no? Ang hirap, ma, ano, ang lakas ng init, no? Kusog ang init. Uh, dito may nabasa ako, grabe na ito, no? Parang ni ano na tayo, no? Kalibil na natin ang Saudi Arabia kasi noon, ang Saudi Arabia, anong hindi pa tayo mainit dito, ang Saudi Arabia ang pinakamainit na lugar, no? Uh, aabot sila ng fifty mahigit, no? Ang kainit. So dito may nabasa ako. Grabe na ito, no? Heat index forecast by PAGASA as of June fifteen, ngayon ito, no? twenty twenty-four. Ay, hindi pala. Saturday. Bukas pa pala ito, no? Mag-ingat, no? Mag-ingat ang mga lugar na ito, no? Ah, uh, ano to? Uh, ah, sa Tuguegarao, Tuguegarao City, no? Bukas. Bukas ito. Tuguegarao City, aabot ng forty-seven ang init. Tapos sa Casiguran, forty-seven din. Tapos sa Dagupan City, forty-six. Ah, apa, ah, Cagayan, ah, Aparri Cagayan, forty-six. Baler, ano to? Baler uh, Radar, no? forty-six. Laoag City, forty-five. Kalayaan, forty-five. Sa Luzon ito, no? Uh, Aiso Ichagi, ano to?
forty-five din. Infanta, forty-five. Dait, forty-five. Dito sa Butuan, umabot na kami ng forty-five, no? Pero ngayon, parang uh, bumaba na, no? Dahil sa sige na ang ulan, tapos ang kalangitan may mga, kuwan na, no? May mga, kuwan na, uh, sapin, no? Yung mga, kung sa Bisaya pa, mga panganod, no? Tapos, uh, Dait forty-five, Virac, Isno forty-five, Catarman forty-five, Samar ito, no? Sinait forty-four, uh, N B S U Bayombong forty-four, Masbate forty-four, Bu-, Buknutan, ano ni? Bu-, Bacnotan forty-three, Legazpi City forty-three, Tacloban City forty-three, Naiya forty-two, Mamsum Batac forty-two, uh, Celso Munoz forty-two, Abucay forty-two, Sangley Point forty-two, Ambulong Tanauan forty-two, Alabat forty-two, Juban forty-two, Roxas City forty-two, Catbalogan forty-two, Science Garden forty-two, Gorson ito, no? Gorson City. So, yan, no? Ah, sobrang init. Bukas ito, no? Ah, kinuha na uh, kaagad ng ano, pag-asa natin, no? Pag-asa ang mga tempera-, temperature sa iba't ibang lugar, no? Buti na lang wala na ang Butuan kasi noon nasali dito ang Butuan eh. Uh, grabe ang init, parang masunog na yung buhok mo kung hindi ka magpayong, no? Dito. Uh, salamat naman po na ano, uh, bumaba na ang ano, kasi na, umuulan na dito. Ngayon nga eh, umuulan. So, mangusta ako uli, no? Kumusta na po kayo, no? Welcome back my YouTube channel, OliviaCanoyBalandangMixVlog, no? Naku po, uh, sana mananood kayo sa akin, no? Marami naman akong mga videos. Uh, sari-sari yung mga videos ko, no? Kasi, kasi mix nga eh, mix vlog eh. So, sana nanood kayo para maka, maka-sweldo naman ako sa YouTube. Ang laman ng YouTube ko ngayon is three point zero five dollars. three dollars. <laughs> Bakit kaya? <laughs> Ba, siguro walang nanood. Iwan ko po ba? Uy, kumusta pala yung nanalo? Yung nanalo, kumusta kayo, no? Oh, may, kung minsan may mga message akong mabasa, no? Na nanood sila. Iwan ko po ba? Three dollars lang ang laman ng YouTube ko. Iwan ko po ba, no? Uh, nag-start lamang, uh, nag-start siya nung pag-monetize ko, no? Nag-monetize ako noong, hindi, hindi yung monetize nga nakakuha na kaagad ng pera, hindi. Nag-file lang ako ng monetization. Tapos, hintay-hintay pa kung may pumasok. Pero, sa kasamaang palad, three dollars pa ang laman. <laughs> So, sige lang. Dagdagan pa ang pasensya, no? Kung minsan, parang, parang napapagod na ako, no? Kahahanap ng mga content. Hindi ko naman kaya yung pareho sa kang Sir Macanas, no? Sir, kumusta pala kayo, sir? Hindi na ako naka-chat sa'yo, sir, dahil sa busy-busy. Busy-busy talaga, no? So, uh, kumusta na po kayo? Kung minsan makakita ako sa yung mga vlog-vlog mo, sir, pero hindi lang, hindi ako naka-chat sa'yo. Maliit pa ang laman, sir, sa ano, YouTube ko, sir. Ah, ano yun. Hindi ko naman kaya yung tulad sa iyo, tu-, tu-, uh, tulad ng content mo, sir. Hindi ko kaya yun, sir. Hmm, tatakot ako mag ano, lalo na kung sa mga politiko. Ayaw ko po. <laughs> Paano kaya, no? Walang nanood? Hello? Sana naman sa isang araw, isang video lang, kahit isang video lang sa isang araw, no? At nang may, may, yung mga advertise, yun ang ano, buhay ng vlog ko. Sana hindi ninyo patayin or i-skip. Huwag niyong i-click yung skip pag ano, may, may ads, no? Na-miss ko na yung mga subscribers ko, no? Lalo na yung sa ibang bansa, no? Hindi ko akalain na may nanood sa ibang bansa. Sana naman patuloy kayong nanonood, no? Ah, kumustahin ko pala yung ano, dito sa mga listahan ko, nag, marami akong listahan. Sana nanood kayo. Ah, unahin ko yung ano, itong nag-follow sa ano ko, sa maraan, may followers na ako ngayon sa uh, Facebook page ko, no? May Facebook page din ako, sana uh, susundan ninyo, no? Marami na akong na-post sa Facebook page ko, no? Mga karamihan na ngayon, mga reels na, no? Mas, mas, mas kuan yung reels, mas uh, gana pa, ting, uh, panoorin, no? So, <clears throat> kumustahin ko pala yung pinsan ko diyan, si Diosdado Dapitan sa Zamboanga City, no? <clears throat> Isa ito sa mga, iwan ko po ba kung nanood, basta kumustahin ko lang po siya. Si Thinking O F W of Saudi Arabia, no? Uh, kumusta na kaya sila, no? Nanood pa kaya sila? Si Thinking O F W of Muscat, Oman. So, kumusta na kayo? Gingging Jimenez of Caloocan City. Tapos si Julie Hernandez sa Guatemala, Central America. Sana naman, ma'am, mag-sponsor kayo sa mga kuan ko, mga estudyante, no? Tatlo sila, malapit na ang pasukan, no? Sana po ma, uh, mag-sponsor kayo, no? Si Gloria Siladis of Canada. Cash, kumusta ka na dyan? Si Two Lives of U S A, Two Lives. Kumusta na kayo, no? Sana naman mag-sponsor kayo sa akin, mga estudyante. <clears throat> Malapit na ang pasukan. So, sana po tulungan ninyo ako sa mga batang ito. Kasi po, uh, ito sila, kahit noon wala pa akong vlog, nagbigay-bigay na ako sa kanila, no? Uh, noong isang, noong isang linggo nga eh, hindi, hindi man ako nag-vlog, pinadalhan ko ng one thousand yung isang estudyante, no? Kasi nag-graduate siya ng uh, senior high, no? Wala akong maibigay. So, at nung nagkakuha na ako, meron na akong na ano, kasi maraming nag, pag, uh, gastos namin ngayon ko, ano, kasi nagpa-rehis-, nagpa-renew kami ng rehistro sa sasakyan, tapos sa insurance, so marami akong pinaggastuhan. So, buti na lang napadalhan ko siya ng one thousand kasi one thousand lang yung kinaka, kinaala, na ano, <coughs> ang kinaka, kinailangan niyang pera, no, para sa graduation. So, yun. Si Evelyn Aspiras, Dublin, Ireland. Sana po mag-sponsor kayo, nanawagan ako sa inyo. Tapos si Lourdes Beleza of Las Vegas, Kaswalin Channel of New York, Isabela Mejia of Australia. Sana po <clears throat> tulungan niyo ako sa tatlong estudyante, no? Isabela, ay ano, Lucky Tabuso of Doha, Qatar.
Remy Mercurio, Khobar, Saudi Arabia, uh, Chaniko Saitawa sa Japan, subscriber from Riyadh, no? Tapos si Alma Journalist of Kuwait. So, <coughs> sana po <coughs> pagtulong-tulungan ninyo yung kuwan ko, no? Yung kasi inuubo ako, no? Mabalik-balik yung ubo ko kasi galing sa office, malamig. Paglabas, mainit. Balik na naman sa lamig. Tapos mainit na naman, lamig na naman, no? Balik-balik yung ubo ko, no? So, yan. Tapos, kumusta, kumustahin ko rin po yung ibang mga loved ones ko, no? Si Pastor Martin Pipito and family, Danilo Pipito and family, Manang Victoria Ranieses and family, Bibi Tony Croda and family, Greg Muning Pipito and family, Ami Manapsal and family, Arlene Idim and family, my direct family, Paul Balandang, Ayan Juan Halira, Raquel Balandang, Kenny Sin Balandang, ang Kamako family ko, Pastor and Pastora Mike Leah Piril and family, all members of the church, Doongan, Butuan City, siblings of uh, late Lolo Milicio of uh, Honolulu, Waipahu, Hawaii, no? James Dapitan of Jeddah, Rolando Dapitan and family sa Pagadian City, Ronel Dapitan and family, Pagadian City gihapon. <clears throat> Si Dado Dapitan, ako na ni na-mention ganina, no, and family sa Zamboanga City. Pads and Madsis Luz Garrido and family, parent-in-law of my youngest uh, son, Isin. Uh, Pads Mads, Obediencio, parent-in-law of my eldest son, Pastor Ayan. Nilda Balandang and family, no, sa Luzon, mga in-laws ko sa Luzon, Mylene, Ana, Ate Bing, Kuya, Rolly, Riste, Delphine and family, June, Noel and family, Camille Balandang, John Lloyd Balandang. So, <coughs> yan, no? Hindi ko winala ito kasi ano, uh, sa Masigasig Ladies na naman, no? Nanood kaya sila. Uh, panoorin ninyo yung YouTube channel ko at saka Facebook page ko, no? Sana po nanood kayo. Masigasig Ladies, Mad Juliet Rojas, may kumadring gwapag at mayaman kong kumari, Mads B C Bangit, Mads Beth Dumriki, Mads Inday Dimandanti, <clears throat> Mads Mimi Palyasa, Jen Gonzaga, Mads Vicky Supnit, Mads Luz Tupas, Mads Mila Alcardi, Kapitana Grace, Daday Gab Cabrido, Helen Pamplona, Darling of Sibagat, no? <coughs> Giubugid ko. <clears throat> Sa N I A naman, Pastora Amy sa Bakahan, Juan oh, Joan, Juanito, uh, Unico, Jonathan Dugon, Daday Aninyon, Barkley Magsigay, Terg Hasmi, Ricky Tinapay, Marcelina Villagonzalo. So may uh, mga bago kong mga subscriber sa N I A pud sa sa region, si Ma'am Faith Rico and his and her staff, no, sa admin human resource, and all of N I A, no, N I A Regional Office, N I A S D M O, N I A Surigao. <coughs> Uh, kung gi ano ang Surigao City, sila si Mila, si Mila Canoy, Ruth Galos, <clears throat> si isa pa to, Consigna, si Consigna, Ruel, Ruela Consigna ba to? Ug sa lahat na nag ano, nag-subscribe ng YouTube channel ko at saka nag-follow sa Facebook page ko, no. Ito pa, no, uh, Bark Magsigay, Dada Aninyon, Rasmi Piki Tinapay, at ang uh, classmate ko noong elementary ako, no, si Marcelina Villagonzalo. Marcelina, magpa mag magkuan ka na naman, no, mag mag-chat ka naman sa akin. At kumustahin ko rin yung mga estudyante ko, no, Sheila May Bahian Ramirez, nag-graduate na siya, no. Rom Raisel Ramirez Olano o si John Remar Canoy Gomez, no. So yan ang mga estudyante ko, tatlo lang, no. Sana naman may mag-sponsor, no. So dito marami itong kan ko, mga subscriber ko, no. Hindi lang hindi ko lang muna basahin kasi ano, <clears throat> marami. Tapos kumustahin ko ang kumustahon nako ang nakadaog, no, nato karon ining ining May, no. Nakadaog last nato nga contest sa ato ang uh, comment. <clears throat> Akong gikumusta si uh, si Ruth. Si Ruth Baroy mo'y naka naka first sa atong contest, no. Uh, nakadawat siya, nakatanggap siya ng one five. Tapos nakasikan si o, si Ophelia Ginyonal, nakata, nakadawat siya og one two. Tapos si si Yaya Abit naka third, kadawat siya og one thousand. So kumusta?
Sana unta nag nagtan-aw gihapon mo, labi na gid kung naay mga advertise, no? Malipay kay taan nang naay advertise kay mao na sila ang mubayad sa ako, no? Salamat sa akong mga relatives and loved ones na nag nagtan-aw gid, no? So ako pong kumustahon. <clears throat> Si Bilry nine zero six, Ronel Dapitan, ug Cebu, uh, humanan ni Gloria. Ah, pa uh, Pads Dudong and Mads Tata Tulo, Pads John, Mads Susan, Karel Lariba, my B F F, Nini Lirasan, Malt Biak, kumusta na ka B F F? No, wala naman ka nag nag-sounds, wala na sounds. Si Mila Mata Bandilio, ako po ning B F F gyapon, no? Nasa Ozamiz City. Ah, uh, kinsa pa ni? Si Pads Winnie, uh, Pads Winnie and Mads Jean Awunso. <clears throat> So sila, no, sana nagtan-aw sila. Tapos wala na. So kumusta kamong tanan, no? Unta nagtan-aw gid mo. Kay wala pa gid intaway sulod ang akong YouTube pocket, no? Wala pa'y sulod ang YouTube pocket ko, no? Mahina ang pagtaas. No? <coughs> Grabe kahinay ang pagsaka sa ano. So salamat po, salamat sa lahat. Sana mamili lang kayo, no, sa sa akong <clears throat> mga videos. Klase-klase ang akong mga videos, no? No. Iba't ibang videos ko. So marunong na ba kayong mag-open sa ano ko, YouTube channel? So ang una, it, ang hindi pa nakabukas ng YouTube channel ko, i-type nyo lang ang OliviaCanoyBalandang Mix Vlog. No, OliviaCanoyBalandang Mix Vlog. And then, pag makita na ninyo yung nakakalo ako, nakasombrero, i-click ninyo yan. Tapos, pagkatapos, pag-click ninyo, makita ninyo di, uh, sa ano, home videos, ana, yung videos, i-click ninyo. So, makita ninyo tanan, gikan na, gikan sa na, uh, part one to part two hundred eighteen na, na good, uh, two hundred eighteen ako karon, no? Part one and two, two, two hundred eighteen. So, sana tulungan ninyo ako, manood kayo.
May mga kuwan naman din ako, may mga videos din ako na ano, hindi boring. <laughs> So, sana panoorin ninyo, mamili na lang kayo, no? Pilian ninyo, tan-awon ninyo, ting, uh, panoorin ninyo uh, sa part one up to two hundred eighteen, no? So, madami, madami ang mga makita ninyo. So, yan lang po. Bye-bye.